Isang araw, sumakay ako ng jeep. Sa init ng panahon at dami ng tao, hindi mo maiwasang mapansin ang mga nangyayari sa paligid. Napansin ko yung magkatabi na babae at lalaki. Hindi sila magkakilala. Naawa ako dun sa lalaki kasi yung buhok ng babae napupunta sa mukha niya. Dahil walang tali yung buhok ng babae, lumilipad ito dahil sa mahangin. Abala siya sa pagse-cellphone kaya parang hindi niya napapansin. Yung lalaki naman, panay iwas at hawi ng buhok na tumatama sa mukha niya. Sa tingin ko, nahiya siyang sawayin yung babae. Baka kasi mamaya, siya pa ang mapagbintangan na masama. Kaya siya na lang ang nag-adjust. Hanggang sa bumaba na lang siya sa jeep. Kaya naman, sa mga kababaihan natin diyan, lalo na kapag sumasakay sa public transportation, ugaliin sana natin na magtali ng buhok. Hindi naman lahat, pero para maiwasan ang ganitong sitwasyon at hindi makaperwisyo sa iba. Salamat sa pakikinig. Abangan ang susunod na kwento sa Jeepney Tales.